Hello, good morning mga ka-J B. So, welcome back again sa ating channel. Ngayong araw ay mayroon na naman tayong panibagong project. Ayan, mayroong nakatayong tubo dyan. Iniwan niya ng uh, ibang contractor kasi hindi na nila kayang ipabaon. Hello, good morning mga ka-J B. So, welcome back again sa ating channel. Ngayong araw ay mayroon na naman tayong panibagong project. Ayan, mayroong nakatayong tubo dyan. Iniwan niya ng uh, ibang contractor kasi hindi na nila kayang ipabaon. Ayan. Limang tubo na yung naibaon nila dyan. Mano-mano kasi yung uh, gamit nila. Uh, bale, nag-drilling sila. Tapos magkikising na sana. Ayun, hindi na nila maibaon lahat. Shoutout sa ating lahat mga kaibigan uh, dito sa uh, YouTube. Maraming salamat sa palaging pa panonood sa uh, aming mga vlogs. What's up mga ka-J B? Magandang hapon. Live tayo sa Lake Sebu, South Cotabato. Dito sa area ni Sir uh, Magbanua. Yan. So nag uh, baon tayo ng D four na tubo mga ka-J B. Ayan. So merienda muna tayo kasi nagluto si Sir ng kamuti.
Oh, may tubig na, may tubig na.
Ayan si Sir.
Oh, marami na ang tubig.
Yan po yung may-ari mga ka-J B, si Sir uh, Magbanua.
Oh. Patayo tayo ng ano, ng swimming pool para sa mga pato.
Swimming pool. <laughs> Ang sosyal ng ang sosyal ng uh, pato mga ka-J B, pinagawa ng uh, swimming pool ni Sir. Grabe ang lupit.
Oh, pakita mo ang pato. Yan ang pato.
Oh. Mga ka-J B, oh. Ang ating trabaho. Yan. Naghukay tayo. Malaking construction ito mga ka-J B. Pinahinto muna ni Sir kasi magbaon tayo dito ng uh, D four para sa kanyang uh, water supply. Ayan mga ka-J B. So nagpahinga muna yung ating mga kasamahan. Ayan, yan yung trabaho natin. Ayan yung uh, building ni Sir. Naglaga kami ng kamote. Ang sarap ng kamote ha. Mag-inom tayo ng uh, coffee. Oh, yan mga ka-J B, oh. Gamit natin. Shoutout nga pala sa ating kaibigan na uh, Bacolod Vlogs at sa mga viewers. Ang target natin dito mga ka-J B ay mga nasa walong tubo. Pero tingnan natin kung uh, hanggang saan yung magandang uh, level ng uh, lupa mga ka-J B. Kahit hindi maabot yung walong tubo, basta maganda na yung level ng lupa ay uh, doon na tayo. Actually mga ka-J B, itong trabaho hindi po to sa amin. Bale, uh, inassume lang namin kasi yung uh, dating contractor dito iniwan ito.
Kasi hindi na nila kayang ibaon yung uh, tubo mga ka-J B.